Binubudol na naman nila yung mga tao sa twenty pesos per kilo uh, na bigas. At magdududa ka dahil bakit Visayas lang? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Mindanao? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Luzon? Bakit uh, twenty pesos per kilo la dito sa Visayas?
Tama si V P, isa na naman itong budol. Ang twenty pesos per kilo, palay pa lang po yan. Siguro kaya nila pinili ang Visayas. Gusto nila kontrolin ang boto. Isubsidize ng gobyerno ang twenty pesos per kilo. Pero saan sila kukuha ng pera? Siyempre, uutang na naman. Kaya lumobo ang ating utang.
Hindi ko alam kung anong motibo nila. Baka, yes, uh, inaano na naman nila yung mga tao. Binubudol na naman nila yung mga tao sa twenty pesos per kilo uh, na bigas. At magdududa ka dahil bakit Visayas lang? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Mindanao? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Luzon? Bakit uh, twenty pesos per kilo lang uh, dito sa Visayas? At bakit merong meeting sa Cebu Capitol ang lahat ng mga governors?
Ito meeting sa Cebu, lahat ng mga gobernador, provincial governor sa lahat ng Visayas at meron dyan mga mayor. Alam nyo na kung sino yung nasa center. Nagmanifest sila ng support sa alyansa ni President Marcos. Mga kababayan, kahit halos ng mga politiko ay nasa panig na ni B B M, pero tayo mga ordinaryong tao ay may paninindigan at may prinsipyo. Dapat iboto natin ang P D P ni President Duterte para hindi ma-impeach si Sara Duterte. Kasi pag ma-impeach si V P Sara, hindi natin malalaman ang katotohanan sa korupsyon ng gobyerno. Isakatuparan nila ang twenty pesos per kilo sa Visayas, pero lumobo ang ating utang. Mga kababayan, ang utang ng Pilipinas umabot na ng sixteen point six three trillion. At kay B B M umabot na ng four point six four trillion. Wala pa siya tatlong taon sa kanyang termino. Ang lahat ng yan ay napunta sa ayuda. Wala naman tayong nakikitang mga project. Bakit ayuda? Para manalo sa eleksyon.
O karamihan ng mga governors sa Visayas. So baka may problema sila sa boto uh, dito sa Visayas.
Ang sabi ni Governor Gwen Garcia ng Cebu, isa daw ito sa campaign promise ni President Marcos na twenty pesos per kilo ang bigas. Ang twenty pesos per kilo, palugi po yan, gobernadora.
Simultaneous ko.
It would be good that all of us can do it as soon as possible because I believe that the people are really waiting for the opportunity to purchase rice at twenty pesos.
Yeah.
And it's always good when a promise is fulfilled. And here we are seeing the president really trying his best that a campaign promise will be fulfilled. I do agree with all the three handsome gentlemen before me. Promise fulfilled.
And also on the fact about the sustainability. Uh, they are studying ways and means of having this sustained at twenty, because then this will help lower the rest of the, the market prices. It's true, Gold. It's the traders that are taking advantage of the situation. What I heard ganina was that this will go on for the next, until the end of his administration.
Basically, ang mechanics nun, uh, since bumaba ng world prices at bumaba na rin ang presyo ng bigas in, uh, in, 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 in general, uh, yung gap between the twenty pesos and yung current market prices of uh, uh, thirty-two to thirty-three pesos sa merkado ay uh, napag-usapan na isi-share yon, yung gap na yon between the national government and yung selected L G Us that would be participating in the program.
The fulfillment of his promise, but he is able to see it on a more holistic level. The Department of Agriculture being on board, and as was already discussed, the our palay farmers also now being assured of